Ayan, magandang araw ulit mga kapisda. So April one na ngayon, episode thirteen na tayo dito. Episode thirteen. Yan na tayo dito sa pag-alaga ng hito sa drum. Yan, ito pa rin yung ating mga alaga na fingerlings. Yan, kung papansin niyo ang babaw ng tubig. At ayan, gutom na rin sila. So, yung pagpapakain ko, yun nga po, hindi po pare-pareho. Pwede namang eight, tsaka eight ng gabi. Basta two times yan. Two times akong mabigay ng food sa kanila. So sa oras, walang problema kung anong oras nyo siya gustong pakainin, kung saan may mood silang kumain. Tsaka in my case po, eh, lagi akong busy, lagi din akong naalis. Minsan hindi ko sila pakain, pero tingin sila okay sila. And yung paglalagay ko ng probiotics, ito, minsan kunti-kunti na lang, minsan di ko na in-activate. So wala na rin problema yung activation. Ilalagay na lang diyan directly. Konti-konti lang, one grams, ganun pwede siya. Ayan. So tignan na rin natin yung kanilang mga size. So may pagbabago na rin sa kanilang first thirteen days or two weeks from four to five inches. Ayan, one hundred pieces. So yung namatay, isa lang din yung namatay. And yun nga, nagsizing tayo. Ang dating one hundred seventy pieces to ngayon, naging one hundred na siya. Ayan. So yung pagkalaki na rin nila, uniform din. Ayan, pare-parehas. So lahat kumakain. Doon yung makikita na lahat naman sila ay kumakain. Dahil wala na pag-iiwanan sa size. Saka nung binili din naman natin to ay uniform din yung size. Okay, so ito yung nasa drum. Yung ibang kasama naman nito ay inilipat ko sa aquarium. So tignan naman natin yung nasa aquarium. Ayan, nandito yung konti sa aquarium. Ito dahil konti lang sila dito, eh, hindi ito mas mabilis mag-pollute yung kanilang tubig. Ayan. Nasa twenty-five pieces na lang to kasi yung iba pinamigay na lang natin. Ayan. So dito naman, kaya ito po pinakita sa, sa, sa inyo kasi makikita nyo kung hindi masyadong crowded yung inyong pan, hindi madali ring mag-pollute yung tubig. Or kahit na hindi kayo masyadong nagpapalit ng tubig, ay wala pong problema sa inyong pan. And ang mapapansin nyo rin dito, kung malawak yung space na kanilang ginagalawan, ay mas mabilis po silang lumalaki. So dito ay uh, titignan natin yung pagkakaiba. So sa video na to, sa episode na napapanood nyo ng pag-aalaga ng hito sa drum, ay kasama na rin dito na makikita nyo kung ano yung pagkakaiba ng kanilang paglaki sa aquarium at sa drum. So yun lang kapisda. So dito po nag-e-end yung ating episode thirteen. Pang day thirteen din ng ating uh, pag-aalaga ng hito sa drum. Yan, thanks for watching kapisda and have a nice day po.